Hi mga kamilti! I hope na matapos nyo tong video na to kasi nasa dulo yung pag-costing natin ng ating cheesy fries. Kung tatanungin nyo, naubos ko na yung ating cheesy fries. Natira na lang yung cheese. Simot talaga sa sarap. Talagang mapapaulit talaga ang mga customer natin. Kaya I hope na idagdag nyo na to sa menu nyo. Only sixty pesos lang. Malaki na yung kita. Yung costing nasa dulo. Tapusin nyo please.
Hi mga kamilti! Welcome back to my channel. Kung hindi ka pa subscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na. For today's video, may isi-share ako sa inyo kasi nakaraan ay medyo matumal tayo. So nag-isip ako ng mga pwede nating baguhin sa ating mga tinda. So naisip ko yung fries, gawin natin cheesy fries overload. Kasi di ba ngayon uso-uso yung overload, overload. So nagtimbang na tayo ng one hundred forty grams na french fries. So, ipa-fried lang natin siya. Tapos, a-add tayo ng cheese powder. So, maggagawa tayo ng overload cheesy fries. Let's go! I-fried natin muna. Ayan, na-fried na natin yung ating one hundred forty grams na french fries. So, a-add natin siya ng cheese powder. Tapos, i-add natin siya dito sa plate. Masyadong malaki. Wait lang, palitan natin. Masyadong malaki yung plate. Ayan, bali, add natin siya ng cheese sauce. Mag-add tayo ng cheese para maging overload. Para maging cheesy fries talaga. Ayan. So, nakapag-add na tayo ng cheese sa ating fries. Mag-add ulit tayo ng cheese sauce. This is cheese sauce.
Ayan. So, there you have it. Meron na tayong cheesy fries. So, pipicturean lang natin, then titikman na natin. Let's go! Hi mga kamilti, ito na yung ating finished product at ating idadagdag dito sa shop, ang cheesy fries. Only sixty pesos yung ganito. Overload natin na price. So, linagyan natin din ng, ano, ng dressing, ng cheese sauce. Yeah. Ganito kadami siya. It's sixty pesos. one hundred forty grams. Mm. Ito. Mm, sarap. Panalo to. Overload cheesy fries. Only sixty pesos. Ayan, di ba? Kasi ngayon uso yung over-overload. So, dapat mag-upgrade tayo ng french fries. Ayun. Um, sarap. Um, ah, kung magtatanong kayo anong gamit kong fries, eto. Ito yung gamit nating fries, yung Frabelle. Natatak, wait lang. Frabelle. Ito ang, ga- ang gamit natin. Dito sa amin, it's ninety-eight ang bili namin dito. Yan, Frabelle. Potato fries. Masarap siya. ninety-eight pesos lang to. Isang kilo na. Saka ang tip ko sa inyo, laging naka-frozen ang french fries nyo para mas crispy siya. Hmm? Ayun. Ayun ang tip. I remember nag-work ako sa McDonald's. Pag na-assign ako sa french fries, nasa freezer talaga yung french fries namin. Kaya masarap. So, kailangan nyo lagi ilagay sa freezer para sumarap lalo ang pagkaluto. Ayun. Sarap.
Yan. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na. And click the bell button para notified ko sa mga video na upload ka. Thank you for watching. God bless. Love you. See you next vlog. Bye. Mm. Kung ang costing tatanungan, may kita dito. Kasi, yung french fries namin is ninety-eight pesos lang, isang kilo na. That's one hundred forty grams. Ang one kilo katumbas niya is one thousand grams. Divide-divide mo ng one forty grams. seven. Sa isang kilo, pitong order magagawa mong ganito. Yan, pito. Sabi, one forty grams times seven, nine hundred eighty grams ang magagamit nyo sa isang kilo. May twenty grams na tira. So, kung sixty times mo ng seven, lalabas siya ng four hundred twenty. Less natin ng ninety-eight. three hundred twenty-two. Cheese. Palagay na natin, cheese, mantika, kuryente. Maglagay na tayo ng eighty pesos. Mga ganon. Estimate lang natin yung guys, ha. So, two hundred forty-two ang kikitain natin sa isang pack. Not bad, di ba? Sa isang kilo, pitong order yon. So, mabilis lang yan. Sa sarap nito, talagang babalik-babalik sila. I hope may natutunan kayo. Bye-bye! Yep. Lalo na sa mga cheese lover.